Good morning, good morning, good morning mga katiket. Yan, nandito kami sa Dalahican Port. Uh, sasahod po kami pang uh, alas nuwebe trenta first trip ang aming uh, sasahurin galing Marinduque. Ayan, uh, pagdasal po natin ng ating mga kababayan na nasalanta ng bagyo sa Masbate at nasalanta ng uh, Lindol sa Cebu, sa Bogo, Cebu, na sila ay maging uh, ligtas at uh, mabigyan ng uh, uh, mga tent na ayan, pansamantalang uh, matutuluyan ng ating mga kababayan na nasalanta ng bagyo sa Masbate at uh, yan, tubig, uh, pagkain. Yan, doon naman po sa Cebu ay uh, yan, marami ring uh, napinsala sa Cebu. Kaya pag-pray natin ating mga kababayan doon na maging safe. At yung uh, Taal naman, uh, yan, ma pagdasal po natin na wag nang uh, magpatuloy sa pag-irap o pag-alboroto, uh, sapagkat uh, mahirapan naman ating mga kababayan dyan sa Talisay, yan, sa Laurel, yan, sa kalapit bayan ng uh, Taal Volcano. So yan, napakainit po dito sa Dalahican. Uh, alas nuwebe pa lang ay ramdam na yung init. So ilang araw na ulan, ilang araw na naulan, ngayon naman ay puro init. Yan, kami po ay L R T, via Turbina, via Alabang. Yan, ito, lalaki ng aming signboard. Oh. Ayan. Para kitang-kita ng pasahero. Ayun pa isa, oh. Ayan, oh. So kanina dumating yung uh, galing Masbate, yung Star Horse twelve. Yan, dumating po kanina yung Star Horse twelve. Maraming uh, pasahero na nakuha yung ating mga kasama dito. Dalawang uh, isa star, dalawang Cubao. Parehas sa uh, puno yan. Lahat ay puno po yung apat na bus na yan. So marami rin po ang patawid ng Masbate ngayon. Gawa ng uh, mga pinadala galing sa Manila, yung mga tao na magtutulong uh, sa pag-ayos doon sa mga nasalanta ng uh, bagyo. Yung mga may nasakay, may nasakay kami kahapon na ano, mga lineman na mag-aayos ng uh, kuryente galing Pampalawan. Galing Pampalawan sila.
Ayan, matindi yung pinsala ng bagyo sa Masbate. Kaya pagdasal natin mga kababayan natin doon na na makaahon uli sa kanilang uh, pinagdaanan na bagyo. Yan, ilang minuto na lang po, ipadaong na yung ating uh, yung barkong hinihintay namin galing Marinduque. Yan, napakainit oh. Napakainit dito, damang-dama yung init. Kaya kailangan kayo naka-shades para hindi masira yung mata. Yan, good morning po at shoutout sa aking lahat ng subscriber. Yan. Ingat po tayo, lalo-lalo si yung uh, nasa Cebu at nasa Taal ngayon. Yan, lalo-lalo kay Sir Melvin Salazar na taga Tagaytay. Yan, shoutout din sa mga taga-Daet, lalo-lalo na kay Sir Abner F. Ayan, William Dacer. Itong eight eleven, atras na. Yan, ah, Cubao naman yan. Ah. Ganda pa rin ng eight eleven, no. Yan, long time running, yung mga long, King Long Long win, ano. High digger na King Long. Tama-tama yan sa Pasko, sa Daet. Naalala ko na isang Pasko, isang buwan kami sa Daet mula December seventeen hanggang January eighteen. Yan, isang buwang biyahe, isang buwang ulan. Walang tigil po ang ulan nung nakaraang Pasko doon. Tapos ay naglandslide pa. Yun, doon kami nahirapan doon sa landslide dahil uh, tinatawid namin yung mga pasahero doon sa kabila. Hindi pwedeng dumaan yung bus na doon sa pinag-landslide. Gawa ng uh, delikado, para guguho yung uh, lupa ay uh, madadala yung bus sa ilalim. Kaya ang ginagawa noon ay pagkagaling Manila, bababa, pasahero, sasakay tricycle, ililipat, ililipat doon sa kabilang uh, bundok para may hatid sa Daet. Ganon din yung galing Daet, papunta namang Manila. So yan, ganun katindi yung nara-, naranasan namin nung bumiyahe kami sa Daet noong nakaraang Pasko. Tapos ay nung nag-landslide, pinadaan kami sa Via Sipocot. Yan, Via Ragay, Lupi, Sipocot, Via Basud. Ayan, bali twenty, twenty-four oras po ang biyahe namin gawa nung traffic sa Ragay. Ayan, sampung oras kami na traffic doon sa Ragay nung nakaraang Pasko.
Yan, wala pa rin kubas yung eight eleven, napakaganda pa rin. Walang ano, walang pikas, walang sabit, no. Yan, iba pagka maalaga ang driver. Doon makikita yung disiplina ng driver, yan, walang kapikas-pikas ito, walang kabangas-bangas, oh. Oo, yan. Ang driver nito ay taga Dait, si Factor. Ito ang pinakamalakas, yan. Ahon na. Yan, baliwala yung ahon dyan sa ano, sa bypass ng ano, ng Gumaca. Baliwala ang baliwala dyan sa eight eleven na yan. Ang laki ng makina niyan. Yan, wala kaming uh, kalaban na biyaheng Alabang, oh, kami lang. Sana huwag na dumating yung jack para marami ang maisakay namin. Pero may kalaban kaming L R T, diretso yan, oh. Yeah, yan, oh. Easy Tex. Dalawang Cubao, yan, oh, dalawang Cubao. Isang yung Lucena Lines, isang D L T B ko. Yan, balita po sa mga bagong bus na lalabas ay mauna yung mga Hino. Yan, front engine po yan, front engine. Hindi sa para sa Pasko, abot sa Pasko yung mga bagong bus na padating. Anim po ang mailagay dito sa Lucena, apat na L R T at saka dalawang Cubao. So yan yung pinakamalaking barko ng Star Horse, yan o, Star Horse twelve na biyaheng Lucena, Masbate. Ayan, malapit na po yung ating uh, nintay, yung uh, galing Marinduque. Ayan, wala po tayong kalaban, no, na Via Alabang, Turbina. Ba, tatlong Cubao. May isang jam na pumila, oh. Ayan, nandiyan na yung ating hinihintay na barko yun, yun, oh. Ayan. Mga yan lang uh,
Kalaban mo.
minuto na lang. Ha?
Tagalabang na din yun.
Ayan, mga dalawang minuto na lang, bababa na yung mga pasahero dyan. Ayan na yung mga pasahero. Laba, laba, L R T, laba, laba, L R T, oh.
Laba, Larte, Turbina, laba, Turbina. Yan na, yan na, nagdatingan na. Nagbaba na mga Ah, labang, alabang, alabang, Larte, Larte, alabang, oh, Turbina. Laba, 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 labang, Turbina, labang, Turbina, Larte, oh. Lardi, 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 Lardi. Buendia, labang, Turbina. Ah, laba, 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 labang. May sumakay na isa. Labang, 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 Larte, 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 oh. Oh, buendia, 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 buendia. Buen dia, buen dia, buen dia. Are, Turbina, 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 tata, Turbina. Dami, oh. Ah, laba, Turbina, laba, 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 labang. Ah, kain po muna tayo. C C R, magkakape. Kain po muna, kain. Walter Candelaria. Shakey's, Chowking, McDo, Jollibee. Inasal. Kompleto ba? Kompleto na pala dito sa ano, ano?
Hmm, yaman ito Candelaria ito.
Sa fast food. eighteen fifty-eight.
Yaman na ito.
Dait. Yan ang unang nilabas sa Dait noong December eighteen fifty-seven at saka eighteen fifty-eight. Dadalawa pa lang Chester ng Dait, ano?
Hmm.
Dalang na pasahero, zero zero.
No. Stop. Stop. Stop.
Ba? Malabo na. eleven nine sixty-six. Tumama pa nga, T J.
Oh.
Ay, pababa, Turbina, Turbina dyan. Turbina, Pakalamba, dito na kayo.
Tormina, Tormina. Dito na mga ban. eleven nine sixty-six. Tama pa ang biyahe, T J. Ah, dito na po. Tormina na. Mga pakalamba. Dasma, Palapala, Pacita, Balibago. Oh, dito may biyahe dito.
Ay, biyahe ako ng Balibago.
Alabang, Alabang. Ayan, ang dating Star Mall, oh.
Oo nga, <laughs>
Oh, wala na. Iba na po yun.
Saan kaya ang paradahan dito biyahe sukat na jeep?
Diyan lang po yan. Ito, oh, mga sukat dyan, oh.
Kuya, makiki, ano naman ako.
Opo, bababa po natin yun sa una lang.
Takbo pa.
Kailangan kamay eh.
Ah.
Kaya, yung baka iya, mga jeep na yan.
Yan po, sukat po lahat dyan.
Tagal ko na hindi na ako rito.
Ay, oh. Naba, nanibago na ho kayo, ano?
Hindi pa sila
Wala na yung ano, giniba na yung giniba yung building ng Star Mall dati.
Hindi pa sabi mo.
Nasunog po yan ay.
Oo, oh, nung hindi pa na ako pumarito.
Oo.
Sabi, iba na yata ito.
Ah, dito po, Alabang, oh.
Dito na.
Alabang, dito na lahat.
Oops.